Morning guys. Ito guys, oh, itong mga mamimili. Yan guys, oh. Ayan guys, oh. Junior, oh. Ayan, Junior, oh. Ano. Ito guys, si Drex. Kaunti ang huli. Yan guys, shout out. Ito unang dumating. Alamin natin kung may huli, guys. Meron din guys, mahina. Ano. May mga titig yung mga ito guys, oh. Jumper, oh. Tambaka, oh. Yan guys, oh. Lalaki, oh.
Nan, biniyan ano na mo, ano iba?
Guys, oh.
Tamba, at tubig ta na re.
Mga Manggador.
Tubig. Reng. Ay,
one fifty lang.
Yan guys, oh. Lalaki guys, oh. Ang matambaka, oh. May mga jumper, oh.
Hindi ba napaibabaw ko?
Pito nga karong mata dito pa hindi ng bulan na.
Do.
Kaya wa matbawas ko ako.
Bali, siyete sa eh.